Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, share ko lang po sa inyo itong version ko ng patatim. So ito po yung ating mga ingredients. Meron pa ako isang pirasong pata dito. Yung kung sa Bisaya, pangunahan na siya nga pata, no? So kasi mas malaman. Tapos lalagyan ng konting pechay para naman may pakonting pag-garnish-garnish. Tapos yung bawang, isang peraso, ganyan lang, dinikdik. And then pork cube. And then, ayan, five spice, available sa mga supermarket or online. Gagamitan ng sesame oil. Lalagyan ko ng, ano, ng pineapple juice. Tapos, soy sauce, Chinese rice wine, cooking wine, tapos oyster sauce, dark soy sauce, mantika, tapos uh, crushed black pepper, and then brown sugar. Yan po. Procedure tayo mga lovely people. Actually, itong version na ito, first time ko itong gagawin. So, parang gusto kong ma-achieve yung kumukulugot yung balat ng pata kapag ka naluto na siya. So, priprito ko siya muna. Tapos, first time ko rin na lutuin siya sa pressure cooker. Yan, okay na yung mantika. So, gugulat-gulatin lang naman. Para ano lang talaga, yung, gaya ng kakasabi ko lang, para yung balat niya, pag na, naluto na siya, yung, ano, yung, yung parang sa chicken feet na, ano, makulugot. Yun, yun yung gusto kong ma-achieve. Para-paraan lang yan.
So, ayan. Dito na muna to. Kasi gigisa ko yung mga spices sa ano, sa pressure cooker. Oh, hayaan ko lang yan siyang ganyan. Behave muna siya dyan. Yan. Tingnan natin kung ano magiging result nitong pacham-pacham na ito. Mantika po ito. Ating bawang. Hininaan ko lang muna yung apoy, ano. Tapos, yung ating crushed black pepper. Yan. Siguro mga one teaspoon. Then, ating five spice powder. Hoy, ginoo! Sandali lang. Ating five spice powder. Huwag masyado. Siguro mga one teaspoon lang din po. Yan. Pwede na yun siya. Mekos. Kapag ka okay na yung bawang, lalagay ko na yung ating pata. Yan, ang bango-bango na. Ada. Lalaban pa siya ha. May mineral water. Yan. Meron na ko, ayan. Basta tansya-tansya lang po kung gaano po kalaki din kasi yung pata ninyo. So ngayon, hihinain ko yung apoy kasi syempre tatakpan ko pa yung pressure cooker. Tapos ngayon, lalagyan ko din ng pineapple juice. Ayan siya. Okay. So, siguro mga nasa ano, eight hundred milliliters. Lalagyan na natin ng mga pampalasa, soy sauce. Yan. Soy sauce.
Okay, bahala na po kayo magtansya. And then, yung ating rice wine. Ayan. And itong natitira ko talagang kakaperanggot na dark soy sauce. Oo, simutin ko lang. Okay. Cube. And of course, yung ating brown sugar. Sugar. Ito pong version ng patatim is more of, ano po, Chinese style. Diba? O, gawin ko ng, yan. Yan po. Ting mekos lang bago ko takpan. So, tingnan natin kung ano yung magiging result, mga lovely people. Yan. High heat na. Ngayon, pagka nag-start na itong sumayaw, uh, adjust ko lang into low heat. Tapos, uh, one hour ko siyang pa pakukuluan dyan, ano po. So, tapos, tingnan natin kung ano yung magiging resulta niya. So, ayan po. Kaka-start niya lang, ano no, sumayaw, sabihin na natin. Hinaan ko na yung apoy. And then, one hour. Ayan, mga lovely people, after one hour, sana hindi durog-durog yung pata natin. So, iyan po, super lambot na. Ngayon, gusto ko muna siyang ilipat dito. Okay. Sandali lang mga lovely people. Ayan po. Tapos, sasalang ko pa siya kasi lulutuin ko yung pechay. Ayan. So, tingnan niyo po. Ay, nagtahulan. So, ayan po. Grabe tech. Tinigil ko muna kasi nag-anuhan yung mga aso ko. So, medyo masabaw siya, no? Dapat mag-reduce ito eh. Ayun. Pero, okay lang yan. Hindi po yala nilagang baboy, ha. <laughs> Yan, mga lovely people. Hanguin ko na po muna yung pechay. Kasi, um, subukan ko pang i-reduce pa talaga yung sauce niya. Kasi masyado siyang marami talaga.
So, ito mga lovely people, since talagang ang lambot na nung pata, kapag hinintay ko pa talaga na mag-reduce yung sauce, uh, baka magwasak-wasak na siya. So, ang gagawin ko, hahanguin ko siya, hahayaan ko lang yung sauce na mag-reduce na walang, wala yung pata. Okay? So, para-paraan tayo ngayon. Tignan nyo naman. Okay. Oh. So, antayin natin lumapot yan. Ayan, maganda na yung texture ng sauce natin. Konti pa, tapos lalagyan ng sesame oil and then ibubudbud na natin doon sa pata. Yan, sesame oil. Switch off na. And ready na. O, diba? Okay, ito po yung tray na ito nilagyan ko kasi ifo-photoshoot ko para din pambenta, diba? Double purpose tayo dito mga lovely people. Tapos ngayon, lalagay ko yung pechay. That's it. So, ito na po yung ating final result ng ating patatim Chinese style. Ayan. So, super lambot niya po. Hello mga lovely people! Let's tikiman time. So, ito yung favorite part ko sa pata. <laughs> Yung ano, ano kasi ako, pidik, maano ano ko, pedicurista. <laughs> So, yan po. Tikman ko po. Kain po tayo. Ayan, so, mm, diba? Yung balat. Mm, okay naman dun sa pritong-pritong ganon para magkulugot-kulugot. Yun. Achieve naman ng konti. Pero hindi talaga masyado, pero okay na rin. Kain po. Mm. Lambot. Lakas sa kanin. Mm.
Sakto lang po talaga siya sa timpla. Medyo maalat-alat na medyo manamis-namis gawa ng pineapple juice at saka nilagyan natin ng konting brown sugar. Tapos, kung gusto niyo po pala magdagdag ng star anise, optional po yun. Kung gusto niyo po, dagdagan niyo, maglagay po kayo. Ako kasi, personally, hindi po ako mahilig sa star anise talaga. Wala po akong, wala po akong available na star anise sa kusina ko. Ayun. So, maya ko na ubusin. Mag-goodbye po muna ako sa inyo at magti-thank you once again. Thank you po for watching. Thank you po sa ating mga new followers, subscribers, at et cetera, et cetera dyan. And kung meron pa kayong mga tanong, meron pa kayong mga suggestion, sulat niyo lang po sa ating comment section. Hindi kayo mag-P M kayo sa sumasagot naman po ako. So, paano mga lovely people? Keep safe. God bless sa ating lahat. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pachampacham Recipes. Mwah, ciao, ciao.